Bulingi ni Senator President Francis Chis Escudero na kailangang idaan sa plenaryo ang bubuihing impeachment rules. Bukas si Senator President Francis Chis Escudero sa pag-volunteer ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III na manguna sa paggawa ng mga patakaran para sa nalalapit na impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. We welcome ko ang kanyang Alok na tumulong sa pag-draft ng uh, rules. Hindi mahalaga sa akin kung sino mangunguna o mamumuno dito. Pero anuman tulong ay tatanggapin namin. Gayon pa man binigyang Escudero na ang lahat ng mga panukala, kabilang na mga patakaran at ang kalendaryo ng paglilitis sa impeachment ay kailangan dumaan sa plenaryo o ng impeachment court kapag nagbalik na ang sesyon sa Hunyo a dos. Ito'y proposed timetable, ilang ulit kong sinabi. So um, hindi naman niya sinabing tutul sa at sabi ko ito'y pagbobotohan at pagpapasahan naman pag nagresume ang kongreso sa June 2 yung rules, propose din naman yon. So, ano na mapag-usapan, mapag mapagkasundoan namin, propose lang din yan sa plenaryo para aprobahan. All of these are subject to the approval of the plenary as a Senate, in sitting as a Senate, And by the impeachment court. Ang kahandaan ni Pimentel na manguna sa paggawa ng patakaran ay kasunod ng rekomendasyon ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na magtatag ng isang espesyal na subcommittee para sa pagbuo ng impeachment rules. Ang Senado ay naghahanda na para sa impeachment trial kasunod ng pagpasa ng Kamara ng Articles of Impeachment laban kay Vice President Duterte noong Pebrero a 5. Asahan naman na magsisimula ang impeachment trial ng ikalawang Pangulo sa Hulyo at Renta batay sa kalendaryo na nauna inilabas ni Escudero. Nauna na rin nagutos ang leader ng Senado ng pagbuo ng isang administrative support group para matiyak ang kahandaan ng Senado para sa paglilitis. Nagkita kami sa kapihan sa Marikina and um kaya niya pinanukala na ang huling balita ko ay uh, willing siyang tumulong sa pag-draft pag ng uh, rules na wini-welcome ko ang kanyang alok na tumulong sa pagdraft draft ng uh, rules. Hindi mahalaga sa akin kung sino mangunguna o mamumuno dito. Pero ano man tulong ay tatanggapin namin at uh, makikipag-ugnayan ang aming opisina at ang legal team ng Senado sa kanya. Kaugnay sa kanyang mga ideya sa rules. Hindi ko kinakaila. Bar top na Church si Coco. Tama siya. Isa siya sa kukunting abogado dito sa Senado. Sir, nakumbinsin niya ba kayo regarding doon sa timetable niya? Um, Ito'y proposed timetable. Ilang ulit kong sinabi. So, um, hindi naman niya sinabing tutul siya. At sabi ko, ito'y pagbobotohan at pagpapasahan naman pag nag kongreso sa June 2. Yung rules, proposed din naman yon. So, ano man mapag-usapan, mapag mapagkasundoan namin, ipopropose lang din yan sa plenaryo para aprobahan. All of these are subject to the approval of the plenary as a Senate, in, sitting as a Senate, and by the impeachment court when it comes to the schedule. Sir, nag-file na ba kayo ng sagot sa Supreme Court pala? Doh sa um, dinadraft na namin. Inaasahan namin mag kami sa so hindi malayong hinaharap. Probably, most likely this week. Sir, yung pagdadraft ng, <coughs> sir, yung pagdadraft ng rules, hindi si ba dapat ang mag-lead ay si Sen Tolentino kasi Rules Committee, sir? Um, Pwedeng si Sen Coco talaga. Hindi ko naman sinasabing si Senator Coco ang mag-lead. Rules Committee yan as a general rule dahil sa magde-defense sa floor. Pero um, tinutulungan na yan ng legal team ng Senado na magbigay ng mga panukala para matalaka yan sa plenaryo at isa-isa-isang ipepresent yan sa plenaryo. Committee on Rules ang magre-represent Di distinguish ko. Yung rules, Senate sitting as a plenary, as a Senate ang magde-decide yan. Yung um, calendar, impeachment court ang magpapasano yan. So yung panibagong sombrero na magpapasano. Yes. Um, he's the minority leader in a part of the committee rules. Um, um, lahat ng ito ay pag-aaralan pa ng Rules Committee dahil sila nga magrepresente. Eh. Pero nandun pa lang kami sa stage na lahat ng inputs kinukuha namin at ipapanukala namin sa kanila. At ang hihilingin ko sa Committee on Rules, ipresenta ito lahat sa plenaryo. Sir, yung sa ano lang sa calendar na bigay na sa lahat ng senator. So far sir, may nagpahayag na ba na uh, gustong mas paagahan at hindi July 30 o so far okay sila sa July 30? Wala pa namang nagpapaabot pero may clip lang naman yung panahon na lumipas at hindi naman nila kailangan magpaabot dahil nga ito'y pagpapasahan ng impeachment court pag ito'y nakonbina. This, the calendar will not be approved ah, by the Senate sitting in plenary. The calendar will have to be approved by the impeachment court.

dahil hindi naman kayo ako na legislative body, basta uh, impeachment pa? Um, hindi, hindi namin na pag yon. Pero may problema kay, um, hindi pa nare-refer officially sa plenario yung impeachment complaint. Tinanggap pa lang yan ng uh, Secretary General ng uh, Senado. Under our rules, officially dapat basahin yung impeachment complaint. Nung nakadaan panahon, majority leader ang gumawa niyan. Pero nung tiningnan namin yung rules ng Amerika kung saan binasa yung rules ng Senado, ang nagbabasa nun ay prosecution. Yung House Prosecutor sa nagbabasa nun sa plenaryo sa Senado sa Amerika. At yon ang direksyon na nais namin tahakin kaugnay nito. Dahil hindi trabaho ng majority leader na gampanan ng papel ng House Prosecutors na siyang magbabasa nang reklamo o impeachment complaint sa plenaryo. So sa June 2. Sorry Kuya. So sa June 2 ang magbabasa ng complaint sa plenary ay uh, from um, house process. 'Yun ang ipinapanukala namin at 'yun ang tila direksyon tinatahak na ngayon ng uh, legal team. Um, upang sa gayon ay uh, magawa ng formal ito. Dahil nga kinopya natin yung rules natin sa Estados Unidos at yon ang kanilang practice your role, your hat as a as hindi siya kasama ng legislative function. Niya. Maliwanag 'yon pero lahat ng impeachment na ginanap ng Senado natin mismo, hindi ng ibang bansa. Nagsimula ng in-session ang Senado. Tumuloy kahit na nag-recess ang Senado. Hindi pa tayo nagsisimula ng in-session ng Senado. Yun ang inaalala ko kaugnay dyan sa mga panukalang umupo na lamang kami bilang impeachment court ngayon. Kapag kami misstep o mali kami dyan, edi may dagdag rason na naman na idemanda ang Senado. Hindi ako takot sa demanda. Pero may dagdag rason na naman idemanda, umakyat, questionin. Baka imbis na mapabilis, nung mga gustong mapabilis, eh mas lalo pang tumagal ito. Pero SPS correctly pointed out by Sen. Coco, whatever happens naman, may aakyat talaga doon. May magpapile talaga doon. Pero hindi sa dahilan yan. May umakyat na nga eh, pero hindi sa dahilan yan. Eh, hindi na nga ako sangayon sa dahilan eh. Um, ba't pa namin dadagdagan? Wala pa nga kaming ginagawa, inakyat eh, na kami, kayo naman. Eh, lalo pa pag may ginawa kami na medyo opinion lang ng isa, dalawa o tatlo, titiyakin namin na anumang gagawin namin ay sangayon sa batas sa aming pananaw at hindi simpleng teorya lang na pwede nating gawin ito. Lahat naman pwede kung sa pwede lang ang pag-uusapan. Pero dapat may sinasandalang mas solidong basihan sa batas. And you told Senko that... Hindi nga namin napag-usapan 'yan well, I mean, the assumption that you have the of the majority. sabi niyo daw sa 'yan. Tama 'yung assumption Um, wala namang rason para isiping hindi dahil um sa parte ng mayoriya, eh wala pa namang nagsasalita na tumututol at hindi sumasang-ayon kaugnay sa ginagawa ng Senado sa ngayon. Uh, consultation with the other senators about the timeline Um ito yung consultation This is not this is not written in stone how many times do I have to say that This is a proposal Even the letter itself said it's a proposed calendar that the senators will approve when we convene So kung baga magiintay lang kayo SP kung meron mang senators na magre-raise ng concerns about the proposed timeline Or kahit i-raise nila okay lang pagbobotohan naman yan at pagpapasahan pa rin pag nag-resume kami. Ulitin ko, kahit anong kapihan na gawin namin ngayon, eh, hindi naman namin pwedeng i-carry Kailangan pa rin formal na aprobahan yan pag nag-resume kami. Um, pwede naman, wala namang problema yon. Um, pwede niyang gawin yon, karapatan niyang gawin yan, may kapangyarihan siyang gawin yun. Ulitin ko, anumang pag-aaral kaugnay ng rules, dapat ginagawa na yan ngayon. Ano mang um, hindi pagkakasundo tungkol sa rules, magandang mapagkasunduan na ngayon. Para pag nag kami, ay mas smooth na, mas swabe na yung uh, prosesong um, gagawin namin. Sir, yung pag-lead lang ng rules under kay Majority Leader Tolentino, wala kayo nakikita problema since busy siya sa Um, Ginagawa na nga namin sa ngayon. Eh. Ginagawa na ng legal team ng Senado sa ngayon. Ano mang gagawin ng Rules Committee, kausap ang sino mang resource person, it will just supplement whatever is being done already now. At sa dulo, pagsasama-samahin yun, tapos pagdating ng um, session, i-consolidate at ang magpe-present niyan ay Committee on Rules. So, hindi nakakabagal na nangangampanya yung head ng rules? Um, I don't think so because things are moving as we speak. nakausap yung... Silang si dalawa kaya yung pag-usapin niyo. Si minority at majority na lang. Ibig sabihin na damay nyo pa ako dyan. <laughs> Sir, wala ba silang balak mag-usap na nga lang po silang dalawa na lang. Sir, nung kausap niya po si Sen Coco, did he already give you proposals sa mga gusto niyong amendment sa rules? No, ang pinag-usapan namin, ako yung nagpunta nung nakita kami, kami yung nakita sa Marikina. Um, siya eh. So, yun ang pinag-usapan namin. Hindi namin ang na pag-usapan this? Wala this. Ano, ano? About him, mga sa gilid-gilid lang. Ano? Ano yung Wala. Mga, oh. Uh, ano ba siya Mamaya na lang. Kwento ko mamaya. <laughs> <laughs> hindi naman pang, hindi naman pang kote. Eh. Sir, hindi sir soundbite lang? Kasi sir, di ba parang ilang business na request Basically, ang sinabi lamang niya, um, na pwede kong sabihin, ang sinabi niya, ay uh, opinion ko yung binigay ko at tila supportado naman ng mayoriya yung iyong posisyon. Sabi ko, proposal lamang yon, mula namang, mula namang kailangan supportahan o hindi supportahan dahil proposal yon um at uh, lahat to, isa sa PINAL kapag nakita-kita tayo pagdating ng hunyo. kay NK House Speaker na receive na po ba nila? And may initial na sagot, may sagot po bang kailangan doon or? Walang kailangan sagot. Hindi nila kailangan i-acknowledge dahil if ever it will it is it was properly served at mayrong either return card yon o may affidavit of service yon. So hindi naman kailangan patunayan pa natanggap nila at hindi rin nila kailangan sagutin. Gusto lang namin maging transparent kaugnay sa lahat ng ginagawa namin. Ulitin ko, hindi kami takot ma-demanda, naman demanda harapin namin, pero anumang misstep ay susubukan namin iwasan hanggat maaari by being transparent at every stage of the process and being fair to all parties concerned. Kaya parehong panig ang binigyan namin ng kopya, hindi isa lang. Wala naman sa clamor o pressure yan o palakasan ng boses. Ang sinasabi ng batas ay ang sinasabi ng batas. Unless abiyan kami ng Korte Suprema um, sa mandamos petition na pending ngayon, ang sinasabi ng batas at saligang batas at ng Senado sa ngayon bilang sole trier of impeachment ang siyang mananaig at hindi yung gusto ng mas nakararami lamang bagaman ito'y labag sa batas hindi naman porket mas maingay, mas mag-ingay ka, lalabagin na natin yung batas. Hindi naman porket takot ka matalo, lalabagin mo na yung batas para lang manalo ka um, sa eleksyon na darating. Hindi ako naniniwala ng ganun yun. Kung ang tama ay tama, kung anong legal ay legal, kung anong naaayon sa batas ay naaayon sa batas, sino man ang tutul dito, sino man ang mapapaboran nito. Yan ang dapat dating sundin at sundan. Sir SP, so kapag sinabi po ng SC na yung fourth ay agad, susundin niyo sir? Um, depende ko anong ibig sabihin nun. Depende ko anong sasabihin niya, anong agad. Ibig sabihin sir, kung sabi ng SC Bukas. na magsimula na kayo agad. Bukas. Susunod, okay, susunod kayo. Sir. Paano? Paano nila sasabihin? Ang sabi, trial shall forthwith proceed. Trial is the reception of evidence, admission of evidence by the impeachment court. Bukas, hindi namin kayang gawin yon, Dahil wala pang sagot ang nasasakdal. Wala pang reply ang prosecution. Wala pang preliminary conference. So, anong i-order nila sa amin specifically? Ayokong pangunahan ng korte. Kaya yung sinasabi din ng ilang prosecutors, kung pwede lang daw, bukas na mismo. Mukhang hindi nila alam ang rules. Hindi namin kayang gawin yun kahit simula namin yung proseso nang hindi pa nare-refer sa amin. So, babasahin namin kung ano man yun at pag-aaralan namin kung paano ito mapapatupad at kung kaya itong patupad. Ulitin ko, um, ng pang-apat na beses na, nag ng Korte Suprema noon, nag-TRO sa Kamara, Huwag niyong ituloy yung impeachment ni Chief Justice Davide. Nagbotohan ng Kamara. Tinuloy pa rin nila. nag ng Korte. Huwag niyong buksan yung foreign currency deposit account ni Chief Justice Corona. nag ng Senado. Galangin natin, sundin natin. So, um, Senado pa rin bilang impeachment court ang magdedesisyon niyan o Senado bilang plenario ang magpapasya ng bagay na yan. Kung ako tatanungin, As a general rule, marapat at dapat galangin palagi ng Senado anumang desisyon ng Korte Suprema. Pero sa dulo, pagpapasyahan niya ng Senado. SB sorry. Balik lang po ako on mining. Yes. Uh, ilang I years... thank you. <laughs> ilang years na po yung pinapropose ng Senate on the extension ng or ban, sir? Extension ng? Or ban po. Yung five um, years. Ang wala pa. Sa ngayon ay nakatalagayan sa five years. Ngayon, ang pinag-usapan kanina, Pwede yung humaba ng 7, 8, 10 years. Pwede 5 years pa rin pero subject to extension ng DNR, ng FIRB o ng DTI. Or pwede by mineral din. Kung by mineral, ibig sabihin um, gold, nickel, iron, um, copper. Depende rin sa ganun. Bukas ako kaugnay sa bagay niyan. Sir, on the by mineral po, ilang, uh ano po yung basis of the extension po? Naman? Kasi ang gold, may processing na rito. So, yung ban pwedeng immediate pagdating sa gold. Ang copper, meron na, pero hindi pa kompleto yung proseso. Nickel, wala pa. Iron ore, wala. So, depende sa mineral, yung period na pwede nating bigay. Yon ang sinasabi kong bukas kami sa bagay na yan.